Mga Japanese warship yung nandito ngayon. Ayan lang. Ganda. Ay, hindi siya masyadong malaki. Wow. Liliit. Walang barko. Sarap mag-fishing ngayon. Walang barko. Open na open. Ganda ng sunset. Ano? Tahimik ang dagat. Tahimik din ang mga isda. Walang barko. Please. Walang huli, guys. Ang tagal ng mga isda. Damn. Huli na. Yung masarap, idideng kasi sila ang papa eh. Kasi day. Hmm. Pang prito, hindi. Jagpal eh. Hindi, bigote dah dito. Ito ang ulam namin ngayon, oh. Isang maliit. Ito kasi buhay pa to, nakakatakot to, malaki to eh. Matusok ako dito. Mm. Ito buhay pa kaya to? Patay na to, matigas na to. Mm. <laughs> Ito buhay na buhay. Ito, ito ang huli na huli namin. Alis dyan. Alis dyan. Ang laki oh. Uh, butterfly.
Butterfish.
Ito pa. Yeah, tataba nila. Sakto sa palangga na mami oh. Tignan mo kung gaano kalaki oh.
Laki.
Hmm?
Sobrang laki.
Hmm. Ito hindi ko alam kung anong isda to. Tignan mo naman yung mukha nyo. Babalo fish. Anong luto kaya pwede dito? Baka prito pwede dito. Kasi ito, masarap sanang sabawan to. Sariwa oh.